So yun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano ba magpadala sa LBC kapag ka cash on pick up or yung tinatawag nilang lbc COP. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Ayan, kapag ka magpapadala kayo sa LBC tapos cash on pick up, ang kailangan mong details na hingin dun sa pagpapadalhan mo or dun sa buyer mo is yung pangalan, ayan, dapat full name, contact number, dapat tama at kompleto, tapos yung LBC address kung saan niya ipipick up yung item na ipapadala mo. Ayan, so yun yung mga kailangan. Pangalan, contact number, tapos yung LBC address kung saan niya ipipick up yung item. Ayan, kasi kapag ka LBC cash on pick up or lbc COP, ibig sabihin nun si buyer o yung pagpapadalhan mo sa LBC branch niya pipick upin yung item na ipapadala mo. Ngayon, kapag ka meron ka na ng details na yon, pwede ka na pumunta sa LBC para magpadala. Ngayon, kapag ka nasa LBC ka na, sasabihin mo lang doon sa LBC staff na magpapadala ka, lbc cash on pick up. Tapos, bibigyan ka nila ng form. Yung itsura ng form na kailangan mong fill upan, ganito. Ayan. Yan yung itsura ng form na kailangan mong fill upan. Ayan, sa may part ng from, dyan nyo ilalagay yung details ng magpapadala. Kung ikaw yung magpapadala, dyan mo ilalagay yung details mo. Ayan, bali sa part ng from, dyan mo ilalagay yung full name mo. Ayan, kung ikaw yung magpapadala. Tapos yung complete address. Tapos yung contact number. Dapat tama at kompleto. Ngayon, sa may part naman ng to, dyan mo ilalagay yung details ni receiver or nung buyer mo. Ayan. Dyan mo ilalagay yung full name ni receiver. Tapos yung LBC address. Ayan. Sa may part ng complete address, dyan mo ilalagay yung LBC address kung saan pipick upin ni receiver yung item na ipapadala mo. Ayan. Tapos, yung contact number. Ayan. Dapat tama at kumpleto. Ngayon, kapag ka na-fill upan nyo na yung form, ibibigay nyo na yung form kasama ng item na ipapadala mo sa LBC staff. Tapos, si LBC staff na ang bahala mag-ayos ng item na ipapadala mo. Sa LBC cash on pick up, pwede mong i-pouch yung item na ipapadala mo or kahit i-box. No? So, pwede yung small box sa LBC cash on pick up. Dahil laruan yung ipapadala ko, no, mas pinili ko na gamitin yung small box nila para mas safe na makarating yung item ko doon sa receiver. Bali, hindi mo na kailangan magbigay ng ID kapag ka magpapadala ka sa LBC cash on pick up. Bali, sa LBC cash on pick up, pwedeng yung shipping fee lang yung babayaran ni receiver, pwede rin namang shipping fee plus yung amount ng item. And pwede ka mamili kung alin dun sa dalawang yon. Depende sa transaction nyo nung buyer nyo. Pero usually, yung ginagawa ng mga seller is yung shipping fee lang yung pinapabayad nila doon sa buyer sa LBC. Bali, lbc COP, tapos yung shipping fee lang yung babayaran. Pinapabayadan muna nila yung item, Tapos, yung shipping fee na lang yung babayaran ni buyer sa LBC. Ngayon, kapag ka nabigay mo na yung form tapos yung item sa LBC staff, tapos naayos na nila yung item mo, bibigyan ka nila ng receipt. Yung itsura ng receipt na ibibigay sa'yo, ganito. Ayan, bali, kailangan mong pirmahan yan sa may bandang baba. Ayan, yan yung katunayan na ikaw ay nagpadala na. Andyan din yung tracking number sa may baba ng barcode. Bali, mahalaga yung resibo na yan kasi yan yung katunayan mo na naipadala mo na yung item. Ngayon, kapag ka napirmahan mo na yung receipt na binigay sa'yo, pwede mo na ngayon bayaran yung shipping fee. Bali sa LBC cash on pick up, aabonohan muna nung nagpadala or ni seller yung shipping fee. Ayan, tapos yung shipping fee na yon na inabonohan niya, babalik yung sa kanya kapag ka na-receive na ni receiver or ni buyer yung item. Tapos pwedeng kolektahin ni seller yung shipping fee na inabono niya through branch collect or through bank transfer. Ayan, pwede siya pumunta sa LBC branch para kunin yung 95 pesos na inabono niya kapag ka na-receive na ni buyer yung item. Or pwede naman through bank transfer. Ngayon, kapag ka nabayaran mo na yung shipping fee, bibigyan ka nila nung copy nung receipt na pinirmahan mo. Ayan, bali copy mo yan. Bali yan yung katunayan na ikaw ay nagpadala na. Ang ginagawa ko, usually, pinipicturan ko yan tapos sinesend ko doon sa pagpapadalhan ko or doon sa buyer ko para meron siyang copy or proof na talagang naipadala ko na yung item. Usually, kapag ka LBC cash on pick up na hanggang 3 kg pababa, ang shipping fee na babayaran mo, nagre-range siya ng 85 pesos to 95 pesos lang. Pero possible na magbago yan, depende kung yung LBC address nung pagpapadala nyo is remote area. Ibig sabihin, pag remote area, merong additional fee na babayaran sa LBC. Pero madalas naman, nagre-range lang siya ng 85 to 95 pesos. So yun guys, no, bali ganun lang kadali magpadala sa LBC kapag ka cash on pick up. Tapos pwede nyo nga palang i-track yung parcel nyo through online, no. Pwede nyo i-check yung website ng LBC, pwede nyo i-track doon yung item na pinadala nyo. So yun guys, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.